Itatayo sa Cebu City ang unang twelve-story na medium-rise public school building na tinaguriang pinakauna sa buong bansa. Ito ang ibinunyag sa groundbreaking ceremony sa Don Vicente Rama Memorial National High School sa Barangay Basak, San Nicolas kahapon, araw ng Huwebes, Enero thirty, dos mil twenty-five. Ang medium-rise school building ay mayroong forty-two classrooms at siyam na mga workshop rooms na maaaring gamitin ng junior at senior high school students sa Southern District ng Cebu City. Ang panukalang batas para sa pagpapatayo ng proyekto ay ipinasa ni Cebu City South District Representative Eduardo Edu Rama Junior Sa groundbreaking ceremony ay dinaluhan din ito sa presensya ni Department of Education Secretary Juan Edgardo Sonny Angara, Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan, at Department of Budget and Management Secretary Amenah Feliciano Pangandaman. Sinabi ni Education Secretary Angara na alinsunod sa proyektong ito na kauna-unahang uri sa buong bansa ay inaasahang aasikasuhin hindi lamang ng mga guro kundi maging mga mag-aaral mula sa syudad. Ang pagpapatayo ng Medium-Rise Academic School Building ay nakatakdang magsimula sa buwan ng Marso hanggang sa Disyembre ngayong taon na may twenty-four-hour construction shifts. Ang gusali ay itatayo sa lugar kung saan kasalukuyan ang, ang hearing impaired building at one-story two classroom sa Don Vicente Rama Memorial National High School.
Hindi natin ginanda ng maintenance. Ang pakiusap ko lang po sa inyo, uh, our beloved teachers, our beloved principals, our beloved members of the school community, alagaan po natin itong school building. Sa atin po ito, alagaan po natin at uh, congratulations to, to all of you dahil uh, very historic itong pagtayo ng first uh, twelve-story classroom dito sa lungsod ng Cebu. Maraming salamat po. Daghang salamat.
Ating napakinggan si Department of Education Secretary Sonny Angara. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Boom!